Inaasahang dadagsain ng tatlong pangunahing pasyalan sa lungsod ng Maynila ngayong araw ng Pasko. Sa Rizal Park, Luneta, maagang namasyal ang pamilya ni Rene Resurreccion ng Valenzuela City. Ayon kay Mang Rene, tradisyon na nila tuwing Pasko mamasyal sa Luneta Park kasama ang kanyang mga anak. Naglabas naman ng paalala ang National Park Development Committee sa publiko, partikular na ang mga magdiriwang ng Pasko at Bagong Taon sa Rizal Park. Sa abiso ng N P D C, panatiling uh, sanang malinis ang Rizal Park at iwasan uh, na mag-iwan ng basura kung saan-saan. Ang naging problema kasi ng N P D C kada taon, ang mga basurang basa na lamang iniiwan lalo na sa open area o kung saan kumakain ang publiko. Bukod naman sa pagbabawal sa pagkakalat, mahigpit din uh, ipinagbabawal ang paninigarilyo at uh, vape, gayon din ang uh, pagdadala ng alak. Sa Manila Zoo naman, maagang nagtungo ang ilang pami-pamilya pero sarado pa dahil sa alas dose pa ang bukas ng Manila Zoo. Ayon sa mga namamasyal, dahil sa sarado pa ang zoo, nagtungo na muna sila sa Dolomite Beach habang nag-aantay ang pagbubukas ng Manila Zoo. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.